May pasalubong din to. Kawawa naman to. Naiwan. Ignorante kasi sa tao.
Bakit di niyo tinry isama? May ano na.
Baliw. Pinalabas nga nila ging sa kalsada eh. Nagpupumiglas eh. Meron siya yung pantali, di ba?
Kaya nga yung pang-aso.
Nangangalmot kaya. Alam mo naman to, ignorante.
9 na rin.
Eh, gutom na gutom. Wawa naman ang Milo.
Ay, dumating na yung from Korea. Ano yan?
Ano ba yan?
Ano nga yun?
Frame?
Hindi.
Hindi mo alam.
Nakalimutan ko yung tawag. Yung color paint.
Canvas? Ano?
Color number paint.
Ano color number paint?
Color number. Yung may susundan ka na kulay.
Iyak lang yung mga
Halimbawa,
Ah, pag number 1 pula, ganyan.
Nandyan pala yung mga gray.
ha?
Walang mapusang tago, isa lang eh. Bukas ito ibigay.
Bakit?
Nandyan yung gray.
Ah, nandyan yung gray.
Alam mo?
Kaway niya.
Bully. Lahat ng pusa, inaapi.
Si Milo lang, mga lalaki. Ayan, oy.
Ano yan eh.
Sayang wala yung nilagay ko dito yung pusa namin sa papaalis niya. Nakita mo na yung pusa namin.
Dumating pa naman yung in-order ko sa kanyang ano, pinalamig ko.
Nakita mo yung white.
Yung parang gel.
Parang tiger, no?
Ay, wala.